Olive, I did what you asked. Nagtanong-tanong ako, nakikibalita, pero hindi ko pa rin mahanap sina Emma.
Ginagawa mo ba talaga lahat ng dapat mong gawin? O sinasabi mo lang na may ginagawa ka kahit wala naman talaga?
I swear, Olive, I'm doing my best. May nakausap na rin akong private investigator, si Greg. Kung gusto mo, papapuntahin ko siya dito para makausap mo.
Not now. May naiisip pa akong isang tao na pwedeng takbuhan ni Mookie at hingan ng tulong. And that someone might know where Mookie is.
Sila Ka muna sandali.
Ay, ano po yun?
Ate, ay, ano, nandito yung parlor. Oo, mag-a-apply ako ng trabaho.
Alam
Sumakay ka na lang. Oo, ate, di ba may parlor? Oh.
Emma? Ha? Excuse me lang po.
Thank you, ate.
Asan si Emma?
Ma'am! Dito po pala kayo, ma'am. Sinusundan niyo ako, no? Ay, ate, halika dito sandali. Halika, halika dito. Ay, pwede magtanong. Oo, saan dito yung parlor?
Huwag kang magmaang-maangan. Alam kong nagpunta ka dito dahil makikipagkita ka kay Emma.
Ay,
Nasaan si Emma?
ako, ma'am? Ay, hindi ho, ma'am. Ano, kinakausap ko lang po yung babae kasi nagtatanong po ako kung saan po yung parlor kasi mag-a-apply ako ng trabaho. Kasi nga po, di ba, sinisante niyo ako ng biglaan, kaya po ako nandito.
Talaga?
Opo. <laughs>
<laughs> Sa tingin mo ba madadala mo pa ako sa mga kasinungalingan mo? Asan si Emma? Emma?
Ma'am?
Emma?
Ma'am?
Olive! Emma!
Ma'am!
Olive! Alam kong nandito ka kaya lumabas ka! Emma!
Ma'am, wala nga po dito si Emma, ma'am! Ay, ayaw niyo naman po maniwala sa akin. Wala po si Emma. Ma'am? Aray, ma'am?
Alam kong alam mo kung nasan si Emma.
Ma'am, hindi.
Nasaan siya? Sabihin mo sa akin!
Ma'am, hindi ko po alam, ma'am. Wala po akong alam.
Traitor ka? Mas pinili mong kampihan si Emma kaysa sa akin kaya alam kong alam mo kung nasan siya.
Wala po akong alam dyan, ma'am. Hindi ko... Ma'am!
Hindi ka aamin?
Ma'am! Ma'am!
Hindi ka aamin, ha?
Ma'am, nasasaktan po.
Sabihin mo bago ka tuluyang mawala ng hininga!
Ma'am, hindi ko po alam kung nasan po.
Olive, tama na.
Alam ko.
Olive, tama na. Nasa public place tayo. Mukhang wala na ba talaga alam si Flor eh? Tama na.
Alam kong may alam ka tungkol kay Emma at kay Mookie. Sa oras na malaman ko na kasabwat ka nila, humanda ka. Hindi kita titigilan. Pati ang pamilya mo.
Mookie!
Nay! Ano pong nangyari? Nabigay po ba ni Ate Flor yung diary ko?
Hindi eh. Nasundan kasi siya ng mami mo. Muntik pa nga ako makita.
La, okay lang po ba kayo? Nay, pasensya na po ah.
Wala kang kasalanan. Mabuti na lang hindi tayo natunton.
Ma'am, pinuntahan ko po yung Flor sa sinasabi niyong address. Pero wala siya ron. Ang sabi sa akin ng mga kapitbahay, nagmamadali raw siyang umalis.
Malamang natakot si Flor kaya lumayo na lang siya.
Bakit mo kinakausap ang anak ko?
Ako po si Zane, kakalipat ko lang po sa neighborhood.
Mookie! Mookie!
Mookie! Sinabi ko na nga ba hindi magandang impluwensya sa'yo ang lalaking to?
May isa pa akong pamamanmanan sa'yo.